Hello mga palangga. Ito yung
Dito yung trabaho hayahay ba? Lulubog sa balay.
Yan, palangga, nilinis ko kasi yung ano, gilid ng kuko niya, kinat lang niya, nail cutter lang niya, pero yung gilid, hindi niya matatanggal, kaya pinatanggal niya. Kasi pag nagja-jogging daw siya, masakit. Kaya yan. Yan. Tinanggalan ko ng konting-konting ingrown lang kasi lagi siyang nagsasapatos dahil naglakad siya araw-araw papunta sa trabaho. Yan. Tinanggalan ko lang yung gilid-gilid. Yan. Gusto kasi niya pupunta sa trabaho, lagi lang siyang maglakad, maglakad, maglakad. Kaya pag ano niya, ano, suotin niya yung sapatos niya, masakit yung sa gilid. Kaya tinanggalan ko yan siya mga palangga. Ayan. Ayan. Kasi matutulis na yung gilid sa kuko niya. Kaya pag nasa sapatos siya, masakit. Tinanggalan ko yan. Ayan. Ayan. Kailangan dahan-dahan lang pag nagtanggal kasi masakit din yan siya mga palangga. Ayan. Konti lang. Ayan. Konti-konti lang. Kasi mga baon yung gilid ng ano niya. Yung corner ng sa toenail niya. Baon. Kaya dahan-dahan lang. Ayan. Katapos sabi niya, maginhawa na daw yung paa niya. Tanggalan ng mga gilid-gilid. Ayan. Dahan-dahan lang.
Ayan. Kasi bawal din siya masugatan, mga palangga, kasi lagi siyang nagsushoes. Maglakad siya lagi. Ayan. Salamat, mga palangga, sa panunood. Mag-ingat po tayo lagi saan man tayo napunta. Huwag niyo kalimutang i-follow. I-like na rin yung videos ko. Ingat lagi. Salamat sa panunood. Yan, yan. Tatanggal ko lang yung gilid. Konti lang yung tinanggal ko kasi masakit na ito. Sobrang dahan-dahan lang. Yan. Yan, gilid lang, konti, dahan-dahan. Ayan. Salamat sa panonood, mga palangga. Ingat po tayo lagi lahat. Ayan, yun, oh. Ayan. Ayan lang, kasi may ano siya eh. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ayan.